Hello guys, for this pupunta ako ng Nesto guys. Magagala ko dahil day off ko today. So ayan, mag-electrical bike ako ngayon guys. Hindi muna ako makakapag-video, doon ako makakapag-video guys sa aking pupuntahan. Kasi nga, ano to, kalsada. Yung guys, malupalot. Okay. Post muna tayo guys. Oh. Push na. Yan na guys. Aba, ayan, wala na. Yan na guys. Pumunta kasi ako dito guys kasi nga titingin ako ng hook, bibili na ako ng pang ano din sa panungkit ko. Tsaka titingin din ako ng langka. Ako ba nagki-crave ako sa langka ngayon guys. Kaya dito magala-gala muna ako. Nandito na ako ngayon sa tapat ng Nesto. Then mamaya pupunta ako ng Safari kasi bibili ako ng ano ba to? Hindi bibili, titingin din ako guys. Mag-inquire ako ng partition, yung parang pantakip. So nag-park muna ako ng electrical bike ko guys. Tapos aakyat na ako sa taas. Aakyat na ako guys. Yan ako talaga. Ayan. So nandito na ako sa loob ng elevator muna tayo. Sana makahanap ko guys ng hook. Kasi nga ang hirap maghanap ng hook dito. Iba-ibang hook ng alam nila. Pakita ko ng elevator guys. Kasi yung hook dito guys na alam nila is ano, tawag dito. Iba yung klaseng hook na alam nila dito guys. Hi my friend! Yeah, day off today. <laughs> Nandito na ako sa Nesto. Titingnan ako dito sa ano nila sa ayan, dito banda ako titingin. So, dito tayo titingin sa baba guys. Kasi nga wala akong nakita doon. Baka meron dito. Meron din dito yung mga household ano. Sana nga meron. Kasi pag wala, ang hirap maghanap pa naman nun. So, di tayo ikot guys. Ayan. So, sa akin lang nakatutok talaga yung camera guys. Kasi baka pag tinutok ko sa iba-iba kami mag-complain. Mahirap na. Kaya sa akin lang muna. Wala dito. Mga daspan-daspan lang meron. Ay, wala nga. Wala rin dito guys. Lahat naman kasi dito mga ano lang. Punta ako ng Safari. So Safari sana meron.
Ayan. Walang hook dito. Kasi mga ano lang to dito, yung tawag doon. Iba yung hook nila, wala naman silang hook dito. Ayan lang guys. So, dahil dyan, pupunta tayo ng Safari. Dahil dyan, pupunta muna tayo sa gulayan guys. Kasi titingin tayo ng langka. Ewan ko ba, nagki-crave talaga ako sa langka. Tagal ko na kasi hindi nakakagulay ng langka guys. Dito kasi is wala naman talaga yung langka. Di uso dito yung ginugulay na langka guys. Kaya yun, ikot muna tayo. Kasi pag wala, wala nga langka. Wala lang. Ay, wala langka. Naghanap ako ng langkang hilaw guys. Wala akong makita. Ay, ito! Ito guys, may langka. Langka. Ay, hinog na. Gusto ko hilaw. Ay, ito hilaw pa. Ayan guys, nakakuha ko ng langka. Langka. Ah, saya. Kano kaya ito? Wait lang, kuha ko ng... Ayan. Ayan yung nabili natin langka guys. So, ibalot muna natin siya dito. Kaso lang, paano ko ito bibitbitin? Baka malanog. Yeah. Ay, iwan ko muna sa trabaho. <laughs> Ayan. Bye! Going to Safari na guys. Ayan nga guys, kasi ang mahal ng langka. Babalik natin to 35. So, babalik natin to guys. So guys, ayan, pupunta muna ulit ako ng Safari kasi titingin ako ng langka. Ang mahal, 36, 37 guys. 37 dirham, kaya hindi ko na kinuha. So, pupunta natin sa Paris. Titingin lang tayo ng ulam, isda, tsaka ano ba yun? Titingin tayo ng yung hook. So, tara. Punta na tayo ng Safari guys. Mag-safari muna tayo. For today's video. Dahil mga kabataan, Diyos ko, bawal. Safari Mall. Yung Safari. Ayan, Safari Mall. And then, nandun yung Lulu guys. So, magkatabi lang sila. Ayan, ito yung Safari guys. And then, ayun yung Lulu.
So guys, nandito na ako guys. Sa loob ng Safari Mall. Mag-window shopping lang tayo. <laughs> Talagang wala tayong pera. <laughs> Pero guys, may sadya din ako dito. Titingin din ako nung yung hook. Kasi nga wala akong makitang hook. Wala akong makita dun sa Nesto. So dito ako titingin. Pagkatapos ito, titingin ako sa kabila guys, sa may, ano ba yun, sa Lulu Mall. So baka doon na rin ako titingin ng isda. Dito tayo sa mall, mag-window shopping tayo. Ayan. So mag-elevator muna tayo. So bababa tayo. Tingin tayo sa supermarket, baka meron doon. So kailangan muna natin maghanap. Ah, dito may household dito guys. Sana dito may makuha na ako. Kasi walang ano doon sa kabila. Ah, ito. Ay, wala rin. Parang Pinas lang yata guys ang meron nun. Yung hook na yun. Kaso lang iba. Ay, ibang klaseng hook. Pero ito siya. Yan, ito. 3 dirham lang guys. Ayan, may nakuha na ako. Ayan, natuwa naman ako. Bili na ako guys ng kailangan ko. Ay, ang ganda ng mga dito guys. So, ang ganda ng pagka-arrange sa nila. Nabili ko. Ayan, so titingin naman tayo ng isda. Ang gulay na dito, mga sariwa. Ang ganda ng gulay nila. Ay, may malunggay. Ay, ano to, malunggay? Ay, hindi siya malunggay. Akala ko malunggay. Ting guys, mga sariwa yung mga... Ay, bongga. Ano to? Sayang guys, lahat naka-separate-separate lahat ng... Ay, ito yung may sili. May sili dito. Parang mga beans. Ayan guys, may balinghoy sila oh. Ayan. Ay, panalo. Diba? Ang ganda ng pagkaayos ng ano nila guys. Ito yung pickles nila. Marami kang choices dito guys. Yung marinated na nila guys na chicken. Naka-marinate na sila lahat. Yan siya. Bili ako ng baka. 12 dirham lang guys yung ulo ng baka. And then ito na. Ito yung nabili ko. So ipapatimbang ko ba? Naghanap ko guys ng chichiria. Pero parang ay, so no, all dami silang biniling kape oh. So ayan na guys. Ay baka dito. Kahit isang chichiria lang guys ang bibilihin ko. Dito na ako namalengke pero medyo malayo ito sa bahay ko. Pero dito na ako namili guys kasi nga ano, mas mura pala. Pero hindi na ako nakatingin ng partition kasi wala din silang partition guys. Pauwi na ako ngayon. Nice. Safari Mall.
So, ayan na guys. Tawid na tayo. Ayan. Kasi pauwi na tayo. Ayan. Yeah. Pamili ko. Bye-bye guys. See you in my next vlog. Uwi na ako.